Guys, kung naghahanap ka ng workplace na maganda, dito ka na sa amin. Tara, samahan mo ako at ipapakita ko sa inyo. Pantry para sa mga tropang nagugutom. Kung ang hanap mo ay malinis at maaliwalas na workplace at may kasama pang sunset ng lugar, kumpletong equipment facilities, at malawak na workstation, magandang tanawin loob at labas ng aming building, at mayroon pang tambayan ng mga tropa. Dito ka na makipag-collab sa amin. Dahil dito, lahat nagtutulungan at hindi ka iiwan. Dahil sa view pa lang namin, tiyak sisipagin ka. Sigurado akong marirelax ka dito sa aming area. Andyan ang nagagandahang mga buildings at mga tanawin na makapagpaparelax ng iyong isipan. At malapit ka pa sa EDSA Shangri-La Hotel.